Kalma niyo muna yung mga sarili niyo, mga mare. Ito, mag-a-upload na nga ako. Nakbaka. Wala muna tayong luto serye, wala muna tayong linis serye, mga mare, wala muna tayong unboxing serye dahil ito, Diyos ko, nakalabas din sa wakas. Araw nga to ng Sabado, mga mare, kaya nga ito, isasama ko nga kayo dahil niyaya nga ako ng mga kaibigan ko dito nga sa Skytrack Angeles. At dahil araw-araw nga ako nagte-10 hours duty, mga mare, nag-OT ako, ay Diyos ko, siguro naman deserve ko to. Chares. Sa 32 years ng buhay ko, mga mare, ito pa lang yata yung pangalawang beses na pumunta ako sa ganitong lugar, nakbaka. Nung dalaga kasi ako, mga mare, hindi talaga ako nakakalabas, hindi ako nakakapunta sa mga ganito dahil Diyos ko, papatayin ako ng mama ko. Chares. Alam niyo naman yung mga nanay at tatay natin noon, mga mare, sobrang higpit talaga sa mga anak, hindi na talaga pinapayagan kung saan-saan pumupunta. Kaya nga hindi ko rin talaga na-enjoy yung pagkadalaga ko, mga mare, kaya nung nag-asawa ako, ay Diyos ko, nakulong talaga ako sa bahay dahil nag-alaga ako ng tatlong anak. Dahil sobrang nakaka-drain na nga, hindi lang sa trabaho, pati sa buhay, mga mare, kaya nga ito naisipan nga namin lumabas para makapag-chill-chill, relax-relax kahit papano. Shoutout nga rin pala kay madam na kasama ko ngayon, na katabi ko dito. Ay Diyos ko, siya talaga yung gumastos lahat. Mga kapitbahay ko nga sila yan sa Xevera, mga mare, apat nga kami na babae na lumabas. Wala talaga kaming kasama lalaki dahil Diyos ko, papatayin ako ng asawa ko pag may lalaking kasama. Chares. 2 a.m. nga kami nagpunta dito, mga mare, kaya ito yung mga kasama ko nagsasayaw na dahil alas 5 magsasara yata to. Pag ganito ang mga party-party, mga mare, hindi nga ako umiinom ng sobrang dami dahil alam ko rin naman yung limit. Mga 2 to 3 hours lang kami nagstay dito, mga mare, dahil 5 a.m. ata ay magsasara na sila. Kaya nga after namin magsayaw-sayaw dyan, ay Diyos ko, dito nga kami dumaan sa may dao, sa may paresan at mamihan. At in fairness naman, marami nga kumakain dito at sobrang sarap nga ng mami nila, lalo na pag nakainom ka na ganito, masarap talaga humigop ng sabaw. Loko, na-enjoy yata ni madam yung pagdidisco at pag-inom ng Carlos Rossi, kaya ito, tinamaan talaga siya. Hindi na siya nakakain ng mami. O ano, kaya pa ba natin, madam? Chares. After nga namin kumain dyan, niyaya nga ako nung kasama ko na pumunta nga raw kami dun sa may hot spring sa may Patling, Tarlac. No ko, saan na naman kami pupunta? Ito nga mga kasama ko, mga mare, hindi na nila kinaya. Nakatulog na nga dito sa sasakyan. Nakbaka. First time ko lang makakarating dito sa Patling, Tarlac, mga mare. Kung makikita nyo, ito medyo liblib nga yung lugar niya. Pero maganda rito yung hot spring nila. Gusto ko nang magbabad. Dahil Sunday na to, mga mare, dahil 6:30 na nga ng umaga dyan, marami rin palang pumupunta ng mga riders dito at nagbababad nga dun sa hot spring. Kung makikita nyo, ang daming riders dyan at nakamotor. Nung pumutok daw kasi yung Pinatubo, mga mare, ito nga naglabasan nga yung mga hot spring dito sa Patling, Tarlac. Kaya nga ito nga yung pinuntahan namin para maranasan naman namin magbabad sa hot spring. Sobrang tahimik nga lang dito, mga mare, napaka-probinsya vibes. Kaya nga mag-e-enjoy ka at marirelax yung mga kasukasuan mo sa umuusok na hot spring na yan. Sabi nga nila, mga mare, may healing therapy nga raw yung pagliligo sa hot spring. Kaya nga ito, hindi na ako makapag-antay na magbabad dito kahit papano matanggal yung mga sakit-sakit ko. Chares.
Marami rin nga palang batang naliligo dito, mga mare, kasama yung mga magulang nila, kaya hindi ka nga rin maiinip pag pumunta ka dito dahil marami ka nga makakasama. Sa mga usual na pool, mga mare, malamig talaga yung tubig, pero dito dahil hot spring siya, yung mga pinanliligo namin dyan ay sobrang ligamgam nga, sobrang sarap sa katawan. Feeling ko talaga habang naliligo ako dito, natatanggal unti-unti yung mga sakit ko, tsaka nababawasan yung mga kolesterol ko. Chares. Bilang isang nanay na laging pagod at hindi na halos nakakatulog, mga mare, deserve nga nating lumabas paminsan-minsan para mag-enjoy ng ganito. At dahil biglaan nga lang yung pagpunta namin dito sa hot spring, mga mare, hindi nga kami nakapagdala ng damit. Kaya ito, basa nga kaming uuwi. Nakbaka. Nakakapagod na nakaka-drain na buhay na to, mga mare. Alam kong deserve nating lahat magpahinga paminsan-minsan, hindi yung lagi tayong subsob sa trabaho. Kaya nga sa mga nakakanood nito na malapit nga sa Pampanga, Tarlac, ay Diyos ko, puntahan nyo na nga tong hot spring na to dahil sobrang ganda nga dito at makaka-relax talaga ng mga katawan nyo. Nagustuhan nyo nga rin tong video na to, mga mare, huwag nyo nga kalimutan mag-like, share, and follow para nga dumami pa yung mga videos natin na magagawa. Lang muna for today's video. Maraming salamat sa panonood.